Ayun mga kagambebes, naglalagay ako ng mga gagamba. Ayan. Last one na to mga kagambebes. Ayun, pakita ko lang saglit yung pahamugan natin. Ayan, kakalagay ko lang yung isa. Ayan. Ito yung in-order sa atin ng taga Pangasinan. Ayan. Isa. Di bali tatlo. Ayan. Mga RTF na TM. Tapos ito yung isa. Ipapadala natin sa JNTN bukas. Ayan. So ayun mga kagambebes, hindi na ako magtatagal at medyo inaantok na din ako. Ayan. Ipapost ko pa ito mga kagambebes eh. So ayun, kunin na natin to. Ayan. Ayan, tapos lagay na natin sa pahamugan. Ayun. Saktong-sakto mga kagambebes. Ayan. So ang ganda na lang. Maraming maraming salamat. Peace out.